Hello everybody! Sa pagpapatuloy po ng ating vlog sa ating sliding door. Ito po ay huling vlog ko na po to sa sliding door. And finally, mailagay na natin, maikabit na natin ang salamin sa sliding door sa aking kwarto. So ito na po yung last na in-upload ko at naiakyat nga nila yung ating salamin sa ating sliding door. So thank you so much kay Uncle Jerry, kay Ma'am Carla, kay Uncle Tuto, kay William, at yung isang kuya natin. Thank you so much at naakyat na rin finally yung ating sliding door sa kwarto. So, gusto ko rin magpasalamat kay, of course, kay Ate Sassy Shim all the way from America dahil siya po ang nag-sponsor ng ating sliding door para sa ating kwarto. Pasensya na kayo at medyo, anong tawag dito, medyo yung boses ko mahinahon. No, kasi I'm not feeling well. <laughs> Ewan ko. Anyway, uminom naman ako ng gamot. So, ito na nga, ilalagay na nila at ikakabit na nila yung sliding door. Ayan, ayan si Uncle Jerry. At ayan naman si Uncle <clears throat> Tuto at ikakabit na nila. Finally, yung sliding door. Yay! At may, di ba, bongga na. Tapos abangan nyo ha yung wallpaper or wallpaper na ilalagay natin sa ating mga walling. Dyan sa walling sa kabila. Tapos walling dyan sa may sliding door. At syempre lalagyan natin yan ng wallpaper. At anong tawag dito? At tingnan nyo kung anong yung final look ng ating kwarto. Oo. So, ayun na, naikabit na nila. So, nailagay na nila. So, excited. Sobrang excited talaga, no? Sobra kami na excited. Lalo na, of course, si Mama. Ayan, tinatry na nilang ipa-slide-slide. O, di ba? Tsaka yung sliding door na yan, meron siyang lock dun palabas sa balcony at dito sa loob naman ng kwarto. So, meron siyang lock. So, nothing to worry. Tapos, anong tawag dito? Ang napili ko ay brown. Tapos yung salamin naman ay clear. Para alam niyo na pag di ba wala tayong bintana. So pag umaga, dire-diretso yung pasok ng araw. Maliwanag, oo. Kasi wala tayong bintana. So hindi tayo nagpa-dark ng ating salamin. Mas pinili natin yung clear para dire-diretso yung pasok ng araw. <clears throat> Ayun, so tapos nilagyan na nila uncle ng screw. Siguro yan yung syempre para tumibay yung ating hawak o yung metal ng ating sliding door. Ayun guys.
Ayan, ayan naman si Mama, nagkikipagchismisan siya kay William May. At ayan naman si William May. Parang si William May, parang donya na donya talaga dyan sa balcony na yan, no? Oo. So, ayan guys. So, finally, thank you Lord. Thank you Ate Sassy Shim. Kami ni Ate Sassy Shim, guys, hindi naman kami magkakilala. Hindi naman kami magkadugo. Hindi naman kami <clears throat> yung magkaibigan na matagal na magkakilala. Pero alam nyo na buong puso niya talagang binigay sa akin to as advance birthday gift. Alam niyo yon, yung, 'di ba, hindi kami magpinsan or relatives, 'di ba? Pero buong puso niya talagang ibinahagi o shinare yung kanyang blessing. So thank you so much, Ate Sassy Shim, all the way from America. Yung ceiling fan sa taas nakakatakot. Oo. Buti lang hindi ako masyadong matangkad. Pero may isang beses, naiangat ko yung kamay ko, tapos umandar yung ceiling fan na yan. Nasugatan talaga ako, kaloka. So nakakatakot kasi yung ceiling fan na yan metal. So nakakatakot talaga. Ewan ko ba ba't yan yung binili ko. Tsaka ang laki pa. My goodness gracious, nakakatakot. Tingnan niyo, oh. Ang kuan pa naman niyang umikot. Napakabilis. So, ayan na nga. Ang ganda. Ang ganda. Tapos, imagine niyo guys, may wallpaper na dyan sa magkabilang side na yan ng plywood natin. Di ba ang ganda? Wow. Yan. Yehey. And I just wanna say thank you kay Mama Mary, kay Papang, kay Ate Alay ha. Kasi, syempre, kung wala silang pabono sa akin nung galing ako ng Japan, hindi ako makakapagpagawa ng kwarto. Tapos, syempre, sunod-sunod yung blessing, sunod-sunod yung nag-sponsor, sunod-sunod yung mga nag-donate. Wow. Tapos, ewan ko kung ano yung nilagay ng Uncle Toto. Ewan, glue ba yan? Hindi ko maintindihan kung ano yung nilagay niya dyan. Basta yan yung ginawa niya sa isigkilid. Oo, yo, tinan niyo, oh. Isigkilid, ginabuhat niya isigkilid. Ewan ko, pampatibay ba yan? Pampadikit? I don't know kung unsa na siya. So, mao na iyang ginabuhat. Excited na kaayo mi. Yehey! My goodness. So, akala ko talaga hindi ko siya malalagyan ng sliding door. Kasi nga, yung una ng pinasukat ko, 25,000. Hindi ko talaga kaya. Hindi naman siya mahal. Tamang-tama lang siya sa sobrang laki ng sliding door na ipapalagay ko. Kaso di ko kaya, oo. So, ang plano ko, ipapako-close ko na lang talaga yan kasi nga, walang budget. So, buti na lang, ang bait ni Lord, di ba? Andyan lang siya, naririnig yung mga ipinagpi-pray natin. So, yun, meron siya mga ginagamit na instrumento para alam niyo yung tulungan tayo, di ba? So, wow. So, pray yung Ang pray talaga is the most powerful. Oo. Yan. Kaya palagi, palagi lang tayo magpi-pray, magdasal na magdasal na magdasal na magdasal, di ba? At ayan, dyan lang si Lord, nakikinig lang yan. Nakikita niya yung mga ginagawa natin everyday, di ba? Alam niya yan. Alam niya kung ano yung nasa puso natin. Wow. So, thank you. Ayan. Again, Ate Sassy Shim, all the way from America, thank you so much from the bottom of my heart. Maraming maraming salamat po. Ako po'y sobrang natutuwa at napakasaya po ng puso ko na sa, syempre yung pamilya ko, happy din sila. Thank you so much, Ate Sassy Shim. Mama Mary, Mary's Collection, maraming maraming salamat, Ma. Thank you, thank you, thank you. Yan. God bless you always, guys. Thank you for watching. Bye!